So ang uulamin pala natin ngayon eh ang sisig na bangus. Yan, so meron kasi tayong nabili rito sa may kanto. Kaya naman eh, tarahin na natin yan. So napakaganda ng araw ngayon, no? Walang kaulap-ulap. Saktong-sakto yan para sa binibilad nating itag. At syempre bago muna natin tarahin yung bangus eh, patulugin muna natin si Red. So idadissect na pala natin itong uh, bangus. Yan, no? So first time lang pala natin gagawin na mag-debone. Hindi kasi tayo marunong mag-debone kaya susubukan natin yan. At syempre susubukan natin kung gaano katalas yung bago nating kutsilyo. Ayan, butcher's knife. Swabing-swabing gamitin, bangtalas. I-shoutout pala muna natin yung mga supporters natin. At syempre yung mga classmate ni I C na lagi daw nanonood sa mga ginagawa nating mga video. So big big shoutout nga pala kay uh, Sofia. Shoutout din pala sa'yo, Reyna May. At shoutout din pala syempre kay uh, Charity na since grade three daw sila ni I C eh nanonood na sa mga video natin. So sana magustuhan nyo itong uh, video natin. At syempre galingan nyo pa sa school ninyo. At sipagan nyo pa lalo sa pag-aaral ha. Ayan, so balik na pala tayo sa niluluto natin. So piniprito na pala natin itong uh, bangus. At meron palang bumibili ng ating uh, syempre tinitinda nga ice candy. So si I C yung runner natin kapag may bumibili sa labas. Yan. So yan, nagtitinda rin pala tayo ng yelo syempre. Tag-init ngayon eh, so mabentang mabenta yung yelo. So malapit na palang masunog yung ating uh, piniprito nga bangus. So hahanguin na natin yan bago pa matuluyang masunog. Kasi himay-himayin pa natin sa maliliit yan para na rin eh mawala na talaga yung mga tinik-tinik kasi hindi tayo sigurado na naubos natin yung mga tinik dito kanina doon sa pagdidebone natin. So yun na nga at marami pa rin talaga nga tinik. So buti na lang at uh, hihimay-himayin talaga natin to. Hindi natin isasama yung uh, balat kasi dyan natin ibabalik mamaya yung ating uh, sisig.
Ito na yung nakuha natin, ano? Yan na. Wala na mga tinik yan.
So habang nagluluto tayo eh, tulog na tulog na si Red. At nagpo-food trip naman si Ash ng uh, favorite niya nga pakwan. Water lemon daw sabi ni Ash. Ang kulit oh. Magtunaw na tayo ng butter para igisa na natin yung ating uh, sibuyas. So kulay puti pala yung ginamit natin dito. At maglalagay lang tayo rito ng siling uh, panigang. So hindi tayo maglalagay ng uh, siling uh, labuyo kasi bawal yung mga kasama natin sa maanghang. So tayo na lang mag-a-adjust. Isusunod na kagad natin ilagay dito yung hinimay-himay natin uh, bangus. Yan, so hahalu-haluin lang natin to hanggang sa mahilo yung bangus na nilagay natin dito.
So kapag ganyan na, hilo-hilo na yung ating uh, bangus eh, pwede na natin itong timplahan ng uh, pampalasa nga durog na durog na paminta. At maglalagay tayo ngayon ng uh, magic, magic sarap para masarap. Sasabawan na rin pala natin to ng uh, Knorr seasoning. Yan, so dalawang sandok lang yung nilagay natin dito. Sakto na yan para makoated yung buong uh, bangus natin. Yan, pagkagisa natin eh, ibabalik na ngayon natin to sa balat niya. Dito natin ngayon lalagyan ng uh, mayonnaise. Malulusaw kasi yung mayonnaise kapag uh, sinama natin sa paggisa. So ngayon, itatoppings lang natin to. At maglalagay tayo ng isang pirasong uh, siling labuyo. So dyan tayo kukuha mamaya pag dinurog na natin yan. So kay na kay na pala si Ice rito kaya siya na raw ang unang kakain. Kaya naman eh kumuha na ng kanya at titikman na daw niya yung ating uh, nilutong uh, sisig na bangus. So pangalawang beses na pala natin gumawa nitong uh, sisig na bangus. Masarap eh. Kapag masarap, inuulit-ulit yan. Plok plok. So huhusgahan na natin ngayon yung ating uh, ginawang uh, sisig na bangus. Tignan natin kung matataob natin tong uh, kaldero natin ngayong araw.
Sarap. Lasang sisig na bangus.
Thank you for watching.
Ang sarap!